Unting pumapatak nang di alam ang luha. Ayokong ganito, mahal, dinggin mo. Nahihirapan ang puso. Sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo. Sumisigaw ang puso. Labis na nasaktan ako sa mga alaala.
Uy, pre, nandyan ka pala. Kanina pa kita hinahanap. Bakit ka malungkot?
Natanggal kasi ako sa trabaho, pre.
Bakit? Ano bang ginawa mo?
Dahil lang sa pre na ang daming kalat.
Yan kasi, pre, di ka kasi naglilinis. Pati sa bahay niyo, madumi.
Ano naman yan, pre? Para biro ka na naman.
<laughs> Tara na nga. Uy, tara na nga.